Pinaiimbestigahan na ng Department of Labor and Employment ang paggamit ng TUPAD program sa sinasagawang signature campaign ng ilang grupo upang maamyendahan ang Saligang Batas. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sa mahigit isang minutong video na ito na ipaliwanag ng babaeng ito ang kahalagahan ng TUPAD program ng Labor Department sa signature campaign ng People's Initiative na nagsusulong para amyendahan ang 1987 Constitution.
Yung form na ito, para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amenda o sa pagbabago ng 1987 Constitution. Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng AICS? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng TUPAD? Ang AICS po ba at TUPAD batas ngayon? Wala pong batas, di ba? Kung ito po magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang AICS at TUPAD.
Pero ipinaliwanag ng DOLE na hindi totoo na magiging batas ang TUPAD program kung sakaling maamyendahan ang konstitusyon ng bansa. May batas man o wala, ipagpapatuloy rin ng DOLE ang nasabing programa. Layon nito na mabigyan ng pansamantalang trabaho ang mga nawalan ng kita dahil sa pandemic at kalamidad.
Meron po itong department order. Ito po yung governing pong parang batas na sumasaklaw doon po sa implementasyon, sa pagpupondo po ng TUPAD. And every year naman po, ito pong programa pong ito ay napopondohan po under the GAA.
Binigyan din rin ng opisyal na hindi dapat gamitin ang nasabing programa bilang suhol para lang pumirma ang isang individual sa nasabing political initiative.
TUPAD po, ang halagang natatanggap ng ating mga benepisyaryo under TUPAD ay bilang kabayaran doon po sa kanilang pinagtrabahuhan at hindi sa anuman pong kanilang gagawin o sa kanilang pirma.
Sinabi rin ni Benavides na nakipag-ugnayan na sila sa kanilang mga regional office, regional director at TUPAD focal person para ma-validate ang nasabing reklamo. Kung sakali anya mapatunayan ito, kanilang ipapahinto ang TUPAD program. Maaari rin anya managot sa batas ang sinumang umaabuso sa nasabing programa. Nasampulan na rin anya nito ang ilang LGU at ilang individual na sangkot sa mga irregularidad sa pagpapatupad ng nasabing programa.
Sa mga nakaraang panahon, meron po kaming mga LGU o meron po kaming mga munisipyo o mga lugar kung saan sinuspindi po namin yung implementation ng TUPAD. Bakit po namin sinuspindi? Kasi may napabalita pong mga irregularidad. At meron pong mga nakasampang kaso sa ombudsman sa NBI.
Dahil po doon.
Dahil administrative sanction lang ang saklaw ng DOLE sa nasabing usapin, nakipag-ugnayan na rin anya sila sa ahensya ng gobyerno na mayroong investigative at prosecutorial power para maparusahan ang nasa likod nito. Tiniyak naman niya na wala pang inilalabas na budget ang DOLE para sa TUPAD program ngayong taon. Noel Talacay para sa Bayan.